Yan, dito kakain yung amo kong lalaki sa kanyang nanay. Nakakahilo bumiyahe, no? Ang sakit sa ulo. Pero wala man traffic, pero nakakahilo. Ano oras kaya aming uwian mamaya? At matatapos na. Ayan. Pero matatapos na rin yung mga eyebag namin. Ayan na, oh. <laughs> Nangyari sa mata ko, lalong sumakit, ah. Yan, dito kami sa Whoosh. Ewan ko kung ngayon lang kami nakarating dito. Iwan ako ng mga alaga ko, ah. Ito na naman yung bisita ko. <laughs> Lang nalalaman.
Ando sila, oh. Bibili sila ng ano. May pera sila.
Coffee is life. Wala. Ang tabang. Kape-kape tayo.
Why?
Andiyan pala yung maneho nyo. Dapat inutusan natin bumili ng kape. Guess what?
Ay, wala kayong load? Naka 70 na GB ako eh.
Sana all ang yaman naka 70.
Oo, i-hotspot mo nga sila. Kasi marami ka ng load.
Ano yung pang isang buwan?
Isang buwan yun.
<laughs>
Hindi ah, Poco to. Pero yung isang telepon, parang
Mga marites. <laughs> Asan na isang marites? Ayun, yung tatlong marites. Mga marites kasama ko kahapon ko pa to kasama. Nakakaumay na tong tatlong to eh. Saan? Kita yung mga ogag eh.
Yung tagabantay ng tatlong Maria. Magzi-zipline sila. Natatakot yung alaga ko. Upo-upo muna. Nantok na ako ah. Ngayon ko nararamdaman yung mga puyat. Ngayon patapos na yung Ramadan. Your mama, no. Wait for mama calling me. You want this wig?
No.
Huh?
I want this one.
What?
I want to dye my hair and do.
I tell
I cannot see.
Don't go down! It's 1 a.m. Ayan, nagbalot kami ng mga gagamitin para sa Eid. Yan, binalot namin yung mga hadiah para sa mga bata sa darating na Eid. Ayan, Eid na. Ibig sabihin ay tapos na ang Ramadan. So, may pakita ko sa inyo. Ha? Para sa Eid, ito pa. Darating na Eid. It's 2 a.m. Kakauwi lang namin. So, galing kami sa kabila, nagbalot kami ng mga para sa darating na Eid. 2 days na lang, tapos na ang Ramadan. So, ako'y magpapahinga muna.